Alas tres pa lang ng madaling araw ay nakasilip na sa bintanang pawid si Alisa. Walong daang piso lang ang laman ng aprobadong bulsita, pero kasing bigat ng bundok ang responsibilidad niya. Kailangang tulungan ang inang si Aling Elena na may hika at panay ang ubo. Sa kapag-uwi mamaya ay mag-review pa siya para sa scholarship exam na ni, hindi niya alam kung maaabot ng pamasahe. Lampas tatlong buwan pa lang siyang waitress sa makabagong karinderiyang Casa de Sazon sa may Cubao. Pero parang tatlong taon na ang bilis ng pahirap. Madaling araw pa lang ay nagtatakal na siya ng kalahating sako ng bigas, nagbubuhat ng drum ng sabaw, at kahit nakangiti sa customer ay bakas sa mata niya ang gutom na kinukuyom. Matagal nang patay ang ama niya, kaya sa bawat tip na limang piso ay sinusulat niya sa maliliit na pirasong papel kung magkano ang natabi, nagbabaka sakaling bago magpasko e may pambili na sila ng segunda manong nebulizer para kay nanay. Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment niyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Isang Sabado ng gabi, siksikan ang kainan dahil may laro sa Araneta at dagsa ang mga tagahanga. Kapos sa tao kaya pati si Aling Elena na dating nagluluto ng kakanin sa palengke ay pumayag ng maging runner, mag-aabot ng platito at pamunas kahit hinahabol ng pag-inga. Habang si Alisa ay buhat-buhat ang apat na pinggang sisig, isang grupo ng maingay na kabataan ang parang walang pakundangan, pinangungunahan ni Marco, mayabang, suot ang pulang t-shirt, anak daw ng kilalang konsehal. "Miss, ang tagal ng iced tea namin!" Sigaw niya sabay hampas sa lamesa. Humingi ng dispensa si Alisa, nanginginig ang kamay nang ibaba ang baso. Bumubula pa ang yelo nang biglang hilahin ni Marco ang pitsel at pasimpleng ibinuhos sa uniporme niya na tilamsikan pa ang dibdib ni Aling Elena sa likod. Humalakhak ang barkada. "Ayun o, basa ka na girl, daig mo pa ang tutong." Pumalakpak sila na para bang palabas lang ang kahihiyan. Parang unti-unting lumiliit ang mundo ni Alisa. Naramdaman niyang kumapit sa braso niya ang ina at bumulong, "Anak, tiisin mo, trabaho yan." Ngunit hindi na siya pinatahimik ng grupo, sinundan ng mura, nilait ang hitsura, sinabihang mukhang promdit kulang sa paligo, at nang lilingon sana si Alisa upang humingi ng saklolo sa floor supervisor, isang manager na si Jeremy, maangas na nakapamaywang, tumaas lang ang kilay at pasigaw na, "Alisa, mag-focus ka nga, baka gusto mong sirain ang pangalan ng Casa de Sazon."
Nagsimulang maiyak si Alisa ngunit hindi niya tinuloy. Hinaplos niya ang likod ng inang nakatalukbong ng kumot at ipinagpatuloy ang paghahatid kahit nanginginig pa ang baso sa kamay. Sa kusina, narinig niya ang chef na si Daisy. "Kung ako sa'yo, mag-resign ka na lang, girl. Masyado kang dramahan." Napasandal siya sa pader, nanlalambot, pero pinahid ang luha at nagbalik sa dining area. Hindi niya napansing sumunod pala si Aling Elena, dala ang maliit na sobre ng tip na ipon ng anak. Inilapag ito ni Elena sa lamesa ni Marco at magalang na nagsabing, "Iha, ito ho bayad kung may kulang sa serbisyo, pakiayos naman ho." Pero lalo silang tinawanan. "Hala, nag-aabot ng limos si nanay." Kumalat ang video habang kinukuhanan ng isa sa barkada. Sa gitna ng kaguluhan, biglang may dumating na itim na Montero. Bumaba ang limang lalaki na nakabarong at isang lalaking singkwenta anyos, matikas, may suot na blazer na kulay abuhing maitim. Napalingon ang lahat. Si Don Rafael Zamora pala, taong matagal nang sinasabing silent owner ng Casa de Sazon na bihira raw bumisita. Nilapitan niya agad ang manager. "Jeremy, bakit yata napakaingay sa main hall?" Tarantang sagot, "Ah, sir, maliit na aberya lang. Tong waitress po kasi." Pero hindi pa tapos magsumbong si Jeremy nang mapako ang tingin ni Don Rafael kay Alisa. Lalo pang humigpit ang pagkakapulupot ng basang uniporme sa katawan niya, nangingitim sa lamig ng aircon. "Anong pangalan ng babaeng yan?" Seryosong tanong ni Don Rafael. "Alisa po, sir. Bagong hire," sagot ng isang kasamahan. Para bang saglit na natigilan ng lalaki, lumapit at tiningnan ang pendant na nakasabit sa kwelyo ni Alisa. Munting locket na hugis bituin na noon pa nakasilip sa kwelyo. Napasinghap siya. "Saan mo nakuha yan, iha?" Nanginginig si Alisa. "Regalo po ng nanay ko. Sabi niya bigay daw ni tatay bago siya." Pero hindi niya makumpleto ang pangungusap. Iniluwa ng memorya ni Don Rafael ang isang larawang matagal niyang kinikimkim. Labing walong taong gulang siya noong mahiwalay sa unang pag-ibig na tindera rin sa Nueva Ecija. Iniwan niya dahil pinilit ng pamilya niyang magtapos sa Maynila. May kapirasong kuwintas siyang ipinangakong magiging tanda na babalikan niya. Hindi na siya nakabalik at matapos ang ilang taong paghahanap, nalaman niyang namatay sa panganganak ang babae kasama ang sanggol. Ngayon nasa harap niya ang muntik ng malunod na nakaraan, nakatitig sa kaniya ang mga matang pamilyar ang hugis. Hindi na nakapigil ang luha ni Don Rafael, sabay yakap kay Alisa. Nagkagulo, may kumalabog na plato, huminga ng malalim si Jeremy, samantalang si Marco at ang barkada ay napaatras. "Boss, bakit mo niyayakap yung basang katulong?" Unggol ni Marco. Mabilis na umangat ang boses ni Don Rafael. "Basang katulong? Siya ang anak ko."
Nabitiwan ni Alisa ang hinahawakang baso, kumalansing sa sahig. Napalingon si Aling Elena, inabot ang dibdib na parang aatakehin. Pero tinapik siya ni Don Rafael. "Salamat at inalagaan niyo ang anak ko kahit di niyo ako kilala." Dito ibinulalas ni Aling Elena ang lihim. Nagtrabaho pala noon si Mila, pinsan niya sa maliit na karinderya ng Zamora family. Noong nabuntis at nagkasakit ay pinakiusap sa kaniyang ipaalaga sa Maynila ang sanggol. Ngunit sa takot at kahirapan, inilihim niya kalaunan ang tunay na apelyido at inangkin na lang ang sanggol bilang pamangkin, bininyagang Alisa, at nung lumaki ay inilihim pa rin hanggang sa lumubha ang hika dahil sa detergent sa palengke. Tumulo ang luha ni Alisa sa pisngi, parang umuulan sa init ng ilaw ng resto. Pero sa halip na kabahan, humigpit ang yakap ni Don Rafael. "Mula ngayon, hindi na kayo magtatrabaho dito ng alipin. Ikaw, Alisa, mag-aaral ka, sagot ko ang lahat. At Nanay Elena, ikaw ang magiging consultant ng bagong feeding program ko." Nagngitngit si Jeremy. "Sir, baka nakalimutan niyo reputasyon ng resto." Pero pinutol siya. "Ikaw, Jeremy, effective today, terminated. At itong si Marco," lumingon sa mayabang na binata. "Reported ka na sa pulis dahil sa harassment at physical assault pati cyberbullying yang video na yung pinakalat." Napawi ang hangin ng yabang sa mukha ni Marco. Nagdilim ang pisngi at halos manlambot. Sa gitna ng pagka-shock, humiyaw ang chef na dati nanliliit kay Alisa. "Pasensya na, hindi namin alam." Pero inunahan siya ni Alisa ng ngiti, yakap na nagpapahiwatig na nakaraang sakit lang ang dapat limutin at gawing aral. Sa isang iglap, ang dating mabahong tubig na ipinambuhos sa kaniya ay tila naging banal na pagbibinyag sa bagong katauhan. Mula sa basang waitress at ina niyang hinamak, ngayoy kinikilala sila bilang tunay na bahagi at tagapagmana ng Casa de Sazon. Kinabukasan, nagbukas ang restaurant hindi bilang karaniwang kainan kundi venue ng presscon. Ipinakilala ni Don Rafael ang scholarship program para sa working students, libreng medical check-up para sa staff, at Alisa's Corner, maliit na reading nook kung saan maaaring mag-aral ang empleyado kapag break. Si Alisa, bagamat suot pa rin ang simpleng uniporme, ngayon ay bagong tahi at tuyo, ay humawak ng mikropono at nagsalita ng tuwid. "Sa lahat ng nanglait at nang-apula sa pangarap ko, salamat pa rin, dahil kung wala kayo, di ko mararamdaman gaano kasarap maging totoo sa sarili. Pero sana simula ngayon, baguhin niyo rin ang trato niyo sa kapwa."
Dahil kahit gaano kaliit ang tingin niyo sa amin kahapon, pwede kaming bumangon at sa araw na ito, pwede rin kayong matutong rumirespeto. Pumalakpak ang media, kumislap ang kamera, pero mas mahalaga, nakita niya sa likod ng flash ang nakangiting mukha ng kanyang ina. Hawak na nito ang inhaler na binili gamit ang tip na dati minsan lang nilang makita. Samantala, si Marco at Jeremy nakayuko sa tabi ng pulis na naghahanda ng blotter habang inaantabayanan ang reklamo. Sa sulok ng puso ni Alisa, walang galit, ni poot, tanging dasal na sana'y matuto rin sila. Subalit alam niyang hustisya ang kailangan para tamang aral. Pagsapit ng gabi, kumain sila sa pinakamalaking lamesa, sina Don Rafael, Aling Elena, si Alisa, at ilang bagong kaibigan sa kusina. Sa dingding ay naka-frame ang lumang litrato ni Mila, ina ni Alisa, kasama ang pendant na bituin. Sa ilalim ay nakasulat, "Sa lugaw ng may ina, may pag-asa ang anak." At habang sinasandok ni Don Rafael ang mainit na bulalo sa mangkok ng anak niya, napatingin siya sa bubong ng resto at sa unang pagkakataon matapos ang tatlumpung taon, gumaan ang dibdib niyang kay tagal binayo ng pagsisisi. Sa labas, dinaanan ng nagdaraang tricycle ang dating sira-sirang kariton ng basahan. Sa loob, umalingawngaw ang birit ng isang waiter na dati tahimik. Ang buhay ay tila rolyo ng swerte, sunod-sunod ang ikot, pag hindi ka bumitiw, ikaw din ang tatama! At sa bawat kampay ng kutsara, bawat indayog ng sabaw, bawat halakhak na kumawala, alam nilang ang basang uniporme at buhos na tubig kagabi ay kwento na lang. Kwentong magsisilbing paalala na minsan, sa pinakamadilim na sulok ng kainan, babagsak ang isang baso ng iced tea, babasain ka ng kahihiyan, pero kung tatayo ka, papalitan iyon ng bagong simula at ang dating alipin ay magiging prinsesa ng sariling mesa. Ano ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Meron ka bang natutunan? Paki-comment lang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-hit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at etap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas sais ng umaga. See you tomorrow, buddy!